Ayan na guys, ang aking niluto na upo. Ang sahog ay nasa lata. Hindi pwedeng banggitin natin dito ang sahog niyan. Basta kayo na lang mag-isip kung anong sahog. Ayan na guys, ang aking upo. Nahiwa ko na ang upo. Ayan, tapos yan na yung kamatis, sibuyas at bawang. At ito yung sahog ko na nasa lata. Tinanggalan ko na ng ano, kay bawal daw banggitin. Ayan, nagpapainit na ako ng mantika. Nilagay ko na yung bawang at ang sibuyas na bombay. Ayan na, nilagay ko na yan guys. Kaya alam mo naman ngayon guys, bawal, ang daming bawal ngayon na hindi pwedeng banggitin. Kaya tinanggalan ko na ng ano, anong tawag doon? Level, ang tawag ng level. Ayan, nilagay ko na yung kamatis. Na mahal ang kamatis. Lahat na talaga ngayon mahal, mahal na lahat. Ayan, ginisa ko na yung kamatis, bawang at sibuyas. At nilagay ko na yung sahog ko na nasa lata guys. Ayan, makikita nyo naman kung ano yung sinahog ko. At nilagay ko na yung upo, yung gulay na upo. Sa amin sa Bicol, ang tawag namin sa amin ay tambuli. Dito naman sa Tagalog ay upo. Ayan, hinalo-halo ko na. Nilagay ko na yung gulay na upo. Hiniwa-hiwa ko na ng ganyan, kaya hiwa-hiwa ko lang ganyan ang pagkahiwa ko niyan guys. Ayan, hinalo-halo ko na para maluto na. At syempre, kailangan lagyan natin ng patis. Di ko na nakipakita yung patis. Ang tinimpla ko dyan guys ay patis, hindi asin. Ayan, pati magic sarap. Kailangan natin lagyan ng pampasarap. Ayan, luto na. Malapit nang maluto. Kailangan natin halu-haluin para pantay yung pakalambot ng gulay. Ayan o, yan sahog ko. Ang sahog ko ay nasa lata. Di ko ayaw kong banggitin kung anong nasa lata, pero alam na ninyo yan guys kung ano ang sinahog ko dyan. O, tingnan mo. Masarap kaya yan guys isahog dyan sa gulay na ganyan. Masarap kasi bawal naman ako ng hipon. Kaya yan na lang ang nilagay ko. Ang nasa lata. Ayan, luto na guys. Ayan na ang aking niluto. Ayan ang sahog na hindi pwedeng banggitin. Ayan, masarap, masarap yan guys. At saka ayan guys, di ko na yan nilalagyan ng tubig pag niluluto kasi kusa siya nagtutubig. Kaya yan, masabaw siya. Tapos ayan na yung kanin ko, ayan ang gulay ko. Ako lang ang kakain ng gulay, pati yung asawa ko. Ayan, kumain na rin ako. Nagmamadali na akong kumain dyan kasi nga maggagawa pa kami ng tinapay. Maingay kasi dito guys, kaya ako nagbo-voice over. Kasi nga yung gate namin ay inayos na. Pinaayos na dito ng aming kapitbahay kasi nga mahirap nang isarado yung gate. Kaya nag-voice over ako habang ano, ganito, habang kumakain din ayaw ko rin na ano kasi ano nga, yung maingay, may nag-ano, ang tawag doon, nag-welding, nagwi-welding.
Hipon din, mas pwede rin kasi bawal ako sa hipon. Kaya ito na lang. Lami. Ayun. Ulam namin to guys. Ngayong umaga, nagkumain ako. Mamayang tanghali pa. Mamaya pa kami alas 3 kakain. Ano na, parang merienda na namin. Pag nagutom, kakain. Gulay-gulay naman tayo. Wala kami isda. Ito lang.
Ilan? Ilan?
Lami kaayo. Kain tayo guys. Yung mga anak ko, hindi naman kumakain itong gulay. Kami lang asawa ko. Pagbalik mo, dala kang tubig, Mar. Ang allergy ko dami, oh. Sarap. Guys, tatapusin ko na ang aking vlog kaya mahaba na. Bye-bye, guys! Don't forget to follow my Facebook page, Shielabisakolvlogs. Bye-bye and good morning!